Sa pananalasa ng Bagyong Pepito sa probinsya ng Benguet, isa ang Kennon Road sa mga pangunahing kalsadang isinara dahil sa serye ng pagguho ng lupang naitala sa lugar. Pero matapos ang ilang araw ng paglilinis, muli itong nabuksan.
Dito along sa Kennon Road, meron pa rin yung advisory ng D P W H na for uh, Kennon residents pa lang muna. Yun yung advisory noong uh, Typhoon Pepito, hindi pa kasi na-lift yun.
Pero ang problema, mayroon pa ring mga hindi residente ang dumadaan dito, bagay na mapanganib para sa ilang motorista.
May guidelines kasi na lumabas na open na tong alternate route natin. Kaso for Kennon Road residents lang dapat talaga siya. Eh, ang nagiging problema kasi dito sa uh, alternate route natin, maski malalaking truck dumadaan. Tsaka may mga non-residents and yung mga U V Express na dumadaan-daan dito.
Pero hintayin pa natin ang advisory din lang ng uh, D P W H kung ano yung mga terms and conditions nila sa pagbubukas ng alternate route.
Mga light vehicles o hindi lalampas sa limang tonelada lamang ang maaaring dumaan sa kalsada. Sa bigat kasi ng ibang mga sasakyang dumaraan rito, maaari raw itong magresulta sa pagbigay ng Acro Bridge.
Ngayon yung problema kasi dito ma'am sa may bridge natin, dahil nga sa volume ng sasakyan na dumadaan, is parang nagagalaw yung lupa sa baba. So nahuhulog yung ibang bato, ibang debris sa baba. Kaya yung tinatrabaho din sa baba is naapektuhan dahil sa dami ng mga sasakyan na lumalabas.
Kaya maigting na pagbabantay na lamang ang kanilang ginagawa sa ngayon, lalo pat marami pa rin ang nagpipilit dumaan sa kabila na walang advisory ang M B L I S D A tungkol rito. Samantala, sa pagbuti ng panahon, naging tuloy-tuloy na rin ang konstruksyon ng ginagawang rock shed sa Sitio Kamsik sa Barangay Camphor, Tuba, Benguet. Katunayan, apatnapung metro na lamang ng rock shed ang kailangang tapusin. Ibig sabihin, pitumpu't walong porsyento na ang natatapos sa proyekto.
So, eh, kita naman natin na yung uh, style ng slope niya. Pero dito mismo sa project site, wala naman pong major incident na nangyari. Landslide or any soil collapse po.
Ipinapatupad pa rin ang one-way scheme sa pagdaan sa rock shed sa pagbubuhos ng semento sa tuktok nito.
Nag-install na sila ng uh, formworks para dito sa natitirang uh, mga forty meters na natitirang uh, section na wala pang bubong.
Inaasahang sa Pebrero sa susunod na taon pa matatapos ang proyekto. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.